Kung mabibigyan ng pagkakataon, gustong subukan ng kapamilya young actor na si Seth Fedelin ang maging action star. Bukod daw sa romantic comedy, isa sa mga dream projects ni Seth ay ang makapag-action kasama pa rin ang kanyang ka-love team na si Francine Diaz. Sa muling pagpirma niya ng exclusive contract sa A B S C B N, wishing and hoping na mabigyan pa siya ng challenging at magagandang proyekto para maipakita niya sa madlang dabarkads ang iba pa niyang kayang gawin. Gusto kong makita kung paano makipagsuntukan, gusto kong pumasok sa action. Gusto ko ring matry ang romantic comedy, at syempre gusto ko ring maipakita sa mga kapamilya natin yung talent ko sa pagkanta, ang pahayag ng binata sa members ng press. Mayroon pong aabangan especially po sa amin ni Francine pero hindi ko pa po muna pwedeng sabihin sa ngayon. Gusto naming matry yung romantic comedy kasi pinanggalingan po namin yung Fractured, so mabigat din pong drama, aniya pa. Nagpasalamat naman si Seth sa manager niyang si John Ling na siya ring nagmamanage sa screen partner niyang si Francine. Masaya ako dahil parehas kami ng manager ni Francine, para sa akin, mas mapapadali yung mga bagay-bagay, mas mapapadali yung proseso at syempre individual. Happy ako dahil mayroon pang isang dumagdag na makakatulong po sa akin sa pag-abot ko ng pangarap ko at sa aming dalawa ni Francine, aniya pa. Swak na swak kasi kami po ni Tito John, magkakilala na po kami talaga ni Tito John, mayroon na rin po kaming mga memories na nabuo ni Tito John. Si Tito John pa na alam kong pinagkakatiwalaan ni Francine, pinag-usapan po namin yan, kaya tinanggap niya ako, sabi pa ni Seth. Samantala, gusto rin daw makatrabaho ni Seth ang box office star at award-winning actor na si John Lloyd Cruz at ang Grand Slam queen na si Lorna Tolentino. Nauna rito, masaya ring ibinahagi ni Seth na marami na rin siyang naipundar simula nang magtrabaho siya sa showbiz. Ipinapagawa ko yung bahay ng parents ko and ang sarap lang sa pakiramdam, iyayabang ko lang po ah, twenty-one ako at nabigyan ko ng bahay yung mga magulang ko, kahit anong mangyari makakatulog sila, makakapagpahinga ng maayos, dahil yun sa A B S C B N at syempre sa mga boss natin na nagtiwala talaga sa akin, nakikitaan nila ako ng pagsusumikap siguro, sabi pa ng young actor. Hanggang dito na lang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, paki-comment sa ibaba.